Okay. Uy, Boss Crown.
Pwede kaya. Ay, what up?
Oh, hawakan mo yung camera. Pagkagilan ko, mamaya. Uy, Boss Crown.
Uy. Basta.
Uy, ano gagawa mo dito?
What up?
Ay, tama na. <laughs> Warap. Ano gagawa mo dito?
What up?
Warap.
What up?
<laughs> Okay. Ako na lang. Kasi next day naman ako. Isa pa. One, two, three, go. Okay. Next day. Ako naman.
Ah.
Okay. Baba ko lang. Ay, sige, meron. Ay, sige, wala problema.
Swerte mo. One, two, three. One, two.
Okay na ako. Okay na ako.
Naiyak siya kasi ano, mabilisan kailangan. Gusto niya bigyan kayo lahat ng time. Kaso kasi kailangan mabilisan lang. Sorry.
Ay, isa pa daw.
Kailangan lang.
Ah, sige. One, two, three. Okay na po.
Thank you po!
Ano kaya mabibili sa kanila? Anong merch kaya meron sila? Pa-picture ako sa inyo, sir. Idol ko ba? Pa-picture ako. Pa-picture sa team ko lang.
Ako dyan.
Dito tayo kay Boss Malupito.
Okay, one, two, three, go. Uy, Boss Crown.
Uy, boss, kamusta?
Uy, Boss Crown.
Uy,
Ano ginagawa mo dito?
bumili akong bonot, kilala. Malupitan niya kita eh.
Ha?
Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Wala, bibili sana ako ng ano, t-shirt eh. Kaso nasa yung pera ko eh.
Ibig sa isa't isa ang tunay na regalo.
Huli. <laughs>
Uy, kamusta? Tingin na layo ng tingin eh. What up?
Andito kami sa ano, Kalye Payaman, yeah.
Kalye Payaman.
O, bale, ito na, payaman na kami. Boss Crown, payaman ka na ba?
Payaman na. Sa, sa mga after ten years.
Oh, bukas na. Yeah. Ah, Bernal, no? Oh.
Perfume, t-shirt. Okay. So, kakasa ba? Kakasa.
Ito, Nino.
Pero pag nanalo ako, may special gift. Yun. May special gift. May special gift.
Ikikiss ako ni Nino.
Kiss daw siya ni Nino.
Ikikiss ka?